Hello mga sis. Welcome sa ating live.
Kamusta kayong lahat? Kung gusto nyo ng makinis, fresh, at glowing na balat, perfect itong product na ipapakilala ko sa inyo ngayon.
Excited na ba kayo? Pa-comment glow kung gusto niyo ng healthy at bright skin.
Mga sis, ito na.
She Eurika Herbal Extract Brightening Exfoliating Gel. Ang secret weapon para sa kutis fresh at flawless.
Kung gusto mong matanggal ang dead skin, dark spots, at dullness, ito na ang sagot. Isang must-have sa skincare routine para sa mga gustong i-achieve ang glowing, pantay, at makinis na balat. Mga sis, bakit nyo ito dapat subukan?
Ito ang super benefits ng ating She Eurika Brightening Exfoliating Gel.
Tanggal dead skin ampersand blackheads, nililinis at tinatanggal ang dumi at patay na balat para sa smooth finish. Pampaputi ampersand pantay na kutis, may natural brightening ingredients para magmukhang fresh at glowing ang skin. Hydrating ampersand gentle, hindi siya harsh sa balat, kaya perfect kahit sa sensitive skin. Oil control ampersand acne prevention, nakakatulong para mabawasan ang excess oil at maiwasan ang breakouts. Mga sis, isang gamit pa lang, mararamdaman mo na ang difference. Ang lambot sa balat at ang fresh ng feeling. Okay, para makita nyo kung gaano ito ka-effective. Step 1, maglagay ng kaunting amount sa kamay, konting produkto lang, super effective na. Step 2, gently i-massage sa mukha o katawan, i-focus sa areas na madalas mag-dry o mag-darken tulad ng elbows, knees, at neck. Step 3, banlawan at punasan ng malinis na towel, tapos, wow! Makikita mo agad na mas bright at fresh ang skin mo.
She Eurika Herbal Extract Brightening Exfoliating Gel.
Gawing mas makinis, mas maliwanag, at mas fresh ang iyong balat gamit ang She Eurika Herbal Extract Brightening Exfoliating Gel. Tanggalin ang dead skin cells, pinalalabas ang bagong, mas batang balat. Mabisa at banayad, may natural na herbal extracts para sa gentle pero epektibong exfoliation. Pampaputi at pampakinis, tinutulungan ang balat na mag-glow at maging pantay ang kulay. Hydrating at refreshing, hindi drying sa balat, kaya fresh ang pakiramdam pagkatapos gamitin. Para sa kutis na flawless, She Eurika na ang sagot. Mga sis, hindi lang ako ang nagmamahal sa product na to.
Ang dami ng satisfied customers.
May mga nag-message sa akin na after ilang gamit, mas naging makinis, pantay, at glowing ang skin nila. Pa-comment order, mga sisi ko, kung gusto nyo na rin ma-experience ang ganitong glow. Eto na mga sis, limited stocks lang ito.
Kaya kung gusto mong maglow at maging fresh looking, order now. Pa-comment mine mga sisi kayo at secure na ang She Eurika mo.
Huwag nang magpahuli, mga sis.
Maging confident at blooming araw-araw with She Eurika Herbal Extract Brightening Exfoliating Gel. Thank you sa lahat ng nanood. Sa mga naka-order, abang-abang na sa inyong parcel.
Sa mga hindi pa naka-checkout, bilisan nyo bago maubos ang stocks.
Stay fresh and glowing mga sisi ko.
Kaya't mag-order na sa aking yellow basket.
Arat na.